Pagkatapos ng aking pagsakay ng bus patungo ng Olongapo, ako ay nagsagawa ng bus spotting sa Olongapo at Tipo sa ikalawang pagkakataon. Aalamin natin kung ano-ano ang mga bus na dumaraan doon.
Sa huling bahagi, walang biyahe ang Saulog Transit mula Olongapo pabalik ng Kalakhang, Maynila ng gabi. Ngunit mayroon akong sinakyang bago sa Victory Liner.